Good morning, sir. Garibay Mix Vlog.
Okay, Garibay Mix Vlog, sa lahat ng mga followers, subscribers, tatag lang po tayo, mga Pilipino, malaki ang tsansa natin kung magkakaisa po tayo. At iniimbitahan po namin kayo sa isa sa mga advokasya ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Meron po tayong gaganapin na clean-up drive sa Baseco. Magkita-kita po tayong gaganapin na clean-up drive sa Baseco. Magkita-kita po tayo doon. Suportahan po natin ang kalinisan. Salamat po.
Kailan yun, sir? Kailan yun, sir?
This Saturday na, Sabado. Meron tayong malawakang clean-up drive. Sabado. Meron tayong malawakang clean-up drive sa Baseco. Abangan po natin.
National.
National yun. Lahat pwede makaisa.
Makisama po tayo para sa ano ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayan. Ayan. Maraming salamat, sir.
Salamat po.